So, eto na nga <laughs> guys. Yung katangahan ko. As in, yung katangahan ko, first time kong <laughs> gumamit. Di ko alam. Di ko alam kung paano ko tanggalin. Oh, mamma mia. First time kong gumamit. Dahil lang exaggerata na ako. <laughs> Kasi kanina, okay pa naman siya <laughs> natatanggal. Diyos ko, Lord. Di ko alam kung paano tanggalin to. Any suggestion? <laughs> Kasi gusto ko lang naman kulayan yung kilay ko. Para man maging black siya. Eto na <laughs> yung kaignorantehan ko. Diyos ko, paano ko tatanggalin to? Ah, nakakaloka. Oh. Ayun na nga, naghanap ako ng black. Ayun, black ang kilay ko. Diyos ko, paano ko tanggalin to? Magbigay ko ng suggestion. Any suggestion para matanggal ko tong ano ko ng kilay ko. Hinayin ko siya ng isang oras lang, tapos ganyan. Pero kanina, chinek ko siya kung matatanggal ba. Natanggal naman, kaya hinayaan ko siya ng isang oras. Wow! Di ko alam kung paano tanggalin na. <laughs> Namroblema tuloy ako. Nakakaloka. Any suggestion kung paano matanggal? <laughs> Kakaloka.